Bakit hindi nyo siya paniwalaan kung siya yung nakausap? Na walang destabilization, na walang kunap na plano. Bakit pinipilit nyo na may kunap na plano? Kung siya naman pala yung nakakausap doon sa mga junior officers. My goodness. Sabi ni Rosalie, napakabobo. Hindi lang yan. Sinungaling pa talaga. Galing mag-imbento. Correct. Oh.
Kasama ba siya sa meeting? Tanong yun ah.
Oh. Kasama ba siya sa meeting? Tanong yun. Okay, pagbigyan na nga kita, kasama siya sa meeting. O ngayon, kung kasama siya sa meeting, tapos sinabi niya na walang kunap na plano, di dapat siya yung paniwalaan, di ba? Hindi kayo na hindi kasama sa meeting. Mga bobo lang na mga followers mo ang naniniwala sa'yo.